He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ang araw na nagbago ng kapalaran ay hindi dumating na may paalala. Wala itong kasamang babala. Bigla na lamang itong sumulpot sa buhay ni Althea. Isang simpleng dalagang lumaki sa gilid ng bukirin sa Quezon. Maagang gumising si Althea. Amoy ng bagong lutong sinangag at pritong tuyo ang bumabalot sa hangin, habang ang liwanag ng araw ay marahang gumuguhit sa mga kahoy na dingding ng kanilang bahay. Naririnig niya ang tilaok ng manok at kaluskos ng mga kapitbahay na nagsisimula na ring magtrabaho. Pero sa likod ng mga simpleng araw, may bigat na matagal nang kinikimkim ang kanyang puso. Isang lihim na hindi niya masabi kahit kanino. Dahil ang lihim na ito ang maaaring magbago ng lahat. Lumabas siya at naglakad sa pilapil. Dala ang maliit na basket na may lamang gulay na ialay sa palengke. Ang bawat hakbang niya ay tila may kabuntot na tanong. Ito na ba ang araw na dapat niyang sabihin ang lahat? O mananatili siyang tahimik at magpapanggap na walang inisip? Sa palengke, sinalubong siya ng mga ingay ng tindera. Mga tawanan ng mga tsismosa sa gilid ng kanto. At ang mga mata ni Marco. Ang lalaking matagal na niyang iniwasan, ngunit hindi niya kailanman kayang kalimutan. Nagtama ang kanilang mga mata. At parang huminto ang oras. Ramdam niya ang kaba, hindi dahil sa presensya ni Marco lamang, kundi dahil daladala niya ang sikreto. Isang sikreto na matagal nang nakabaon. At siya lamang ang nakakaalam kung gaano ito kabigat. "Althea," bulong ni Marco habang dahan-dahan siyang lumapit. Pero bago pa man siya makapagsalita, isang matandang babae ang biglang lumapit kay Althea. May dalang pulang sobre. At iniabot ito sa kanya na para bang iyon ang tanda ng isang panibagong simula. O marahil ng isang pagtatapos. Nang hawakan niya ang sobre, ramdam niya ang bigat nito, hindi lang dahil sa laman, kundi dahil sa katotohanang baka ito ang magpabago ng lahat ng bagay na alam niya tungkol sa sarili niya at sa mga taong pinakamamahal niya. Napatingin siya kay Marco. Nakatingin din ito sa kanya, puno ng mga tanong sa mga mata. Ngunit wala siyang lakas na magsalita, kundi ang yakapin ang sobre. Na para bang ito ang sagot sa lahat na matagal nang gumugulo sa kanyang isipan. At doon, sa gitna ng palengke na puno ng tao, habang ang araw ay patuloy na sumisikat sa kalangitan, Althea ay napagtanto na hindi na siya makakatakas sa katotohanan na matagal niyang tinakasan. Ang mga kamay ni Althea ay nanginginig habang hawak ang pulang sobre. Parang dinidikta ng bawat pintig ng puso niya na buksan ito agad. Ngunit natigilan siya. Parang may tinig na bumubulong sa kanyang isipan na huwag muna, hindi pa ito ang oras. "Althea, anong meron?" tanong ni Marco na may halong kaba sa boses. Nagkunwari siyang ngumingiti, pero halata ang pangangatog ng kanyang labi. Wala, wala ito, isang sulat lang siguro," sagot niya, pilit na nilalaro ang dulo ng sobre upang itago ang takot. Pero ramdam ni Marco na may kakaiba. Hindi ito ang ngiti na matagal niyang minahal. Hindi ito ang Althea na dati ay masigla at palangiti. Napayuko si Althea.
Naramdaman niyang nagsisimula ng lumalim ang mga titig ng mga tao sa paligid. Mga kapitbahay, mga tindera, pati mga estrangherong dumadaan. Para bang ang pulang sobre ay nagiging sentro ng lahat ng mata sa palengke. Agad niyang isinilid ito sa basket at tumalikod kay Marco. Mabilis ang kanyang hakbang pauwi. Para siyang hinahabol ng hindi nakikitang anino. Ang bawat yapak niya sa lupang basa pa mula sa hamog ay nagdadala ng mabigat na tanong. Bakit sa araw na ito ibinigay sa kanya ang sobre? At sino ang matandang babaeng iyon na bigla na lamang lumitaw at naglaho na parang usok? Pagdating sa kanilang bahay, sinalubong siya ng kanyang ina. "Anak, napakaaga mong nakauwi. May nangyari ba?" Umiling si Althea at mabilis na dumiretso sa kanyang silid. Hindi na siya nagpaalam. Isinara niya ang pinto at doon, sa katahimikan ng kanyang kuwarto, inilabas niya ang sobre at matamang tinitigan ito. Pulang sobre, ngunit may kakaibang kinang. Sa gitna nito ay may nakaukit na simbolo. Isang araw na tila lumulubog sa likod ng bundok. Hindi niya iyon kilala, ngunit parang may hatid itong alaala na hindi niya mawari. Huminga siya ng malalim. At dahan-dahang pinunit ang gilid ng sobre. Nang mabuksan niya ito, bumungad ang ilang pahinang sulat na isinulat sa lumang tinta. Nanginginig ang kanyang mga daliri habang binabasa ang unang linya. "Anak, kung binabasa mo ito, dumating na ang oras." Nalaglag ang kanyang mga mata. Parang kinurot ang kanyang puso ng matinding kaba. Ang sulat ay mula kay Amalia, ang kanyang tunay na ina. Nanlabo ang paningin ni Althea. Nanggilid ang luha, at bawat salita ay parang mga patalim na humihiwa sa kanyang katahimikan. "Hindi ako ang babaeng kasama mo araw-araw na tumatawag sa'yo na anak. Hindi ako ang nag-aruga sa'yo mula pagkabata. Ngunit ako ang nagluwal sa iyo sa mundong ito." Bumigat ang dibdib niya. Ang ina na kinalakihan niya, ang ina na nag-alaga sa kanya, nagpakain, nag-aruga tuwing may lagnat siya. Hindi pala siya ang tunay na ina. At ngayon, isang sulat ang nagbubukas ng lahat ng lihim na itinago sa kanya ng maraming taon. Habang pinipilit niyang ituloy ang pagbabasa, naroon ang mga salitang nagsasabing siya ay anak ng isang pamilya na may malalim na kasaysayan sa bayan. Isang pamilyang nasangkot sa lumang alitan tungkol sa lupa at karapatan. At ngayon, siya ang tanging susi upang maitama o tuluyang mawasak ang lahat. Kapag dumating ang araw na ito, magbabalik ang mga aninong akala mo'y matagal nang nawala. At ikaw lamang ang makakapili kung saan ka papanig. Ngunit tandaan mo, Althea, ang iyong puso ang tunay na kapalaran. Nabitawan niya ang sulat. Nahulog ito sa sahig habang siya'y tulala. Ramdam niya ang panginginig ng kanyang buong katawan. Ano ang ibig sabihin nito? Ano ang laban na sinasabi ng kanyang tunay na ina? Bigla siyang nakarinig ng katok sa pinto. "Althea? Anak, ayos ka lang ba?" Tinig ng inang kinalakihan niya. Agad niyang pinunasan ang mga luha at sinilid muli ang mga pahina sa ilalim ng unan.
Pinilit niyang ngumiti bago binuksan ang pinto. "Ma, ayos lang ako. Medyo napagod lang siguro." Ngumiti ang kanyang ina, ngunit bakas sa mga mata nito ang pag-alala. At sa likod ng ngiting iyon, tila ba may tinatagong alam na hindi masabi. Pagkalipas ng ilang oras, lumabas si Althea upang huminga ng sariwang hangin. Dumiretso siya sa ilog kung saan madalas siya magpunta noong bata pa. Doon niya nakita si Marco, nakaupo sa batuhan, tila may hinihintay. Paglapit niya, agad itong tumayo. "Althea, sabihin mo sa akin ang totoo. Ano ba ang nangyayari?" Napayuko siya, pilit na itinatago ang nangingilid na luha. "Wala, hindi ko rin maintindihan," sagot niya. Ngunit kita ni Marco na may tinatago siya. At doon siya nagtanong na mas diretso. "May kinalaman ba ako rito? O may kinalaman ang pamilya ko?" Parang binuhusan ng malamig na tubig si Althea. Hindi niya alam kung sasabihin ba niya ang lahat. Na ang pamilya ni Marco, ang pamilyang may-ari ng malaking lupain sa bayan, ay siyang kaaway na tinutukoy sa sulat ng kanyang tunay na ina. Natahimik siya. At sa katahimikan na iyon, dumaloy ang ilog ng mas mabilis. Habang ang hangin ay tila bumibigat sa pagitan nilang dalawa. "Althea," bulong ni Marco, halos pakiusap. Ngunit bago pa man siya makasagot, isang matandang lalaki ang lumitaw sa kabilang pampang. May suot na lumang barong at mga mata na puno ng hiwaga. Tinawag siya nito sa pangalan na matagal na niyang hindi naririnig mula kaninuman. Ligaya. Napatigil si Althea. Ligaya, iyon ang pangalang nakasulat sa sulat, ang pangalang ibinigay sa kanya ng tunay niyang ina. Hindi siya nagkamali. Ibig sabihin, kilala siya ng matandang iyon. At marahil, hawak nito ang susi sa lahat ng kasagutan na matagal nang gumugulo sa kanyang isipan. Dahan-dahan siyang lumapit sa matanda. Habang si Marco ay naiwan, naguguluhan at puno ng tanong. At sa sandaling iyon, ang kanyang mundo ay tuluyang bumaliktad. Dahil ang pangalan na iyon ay hindi lamang pagbubunyag ng kanyang pagkatao, kundi simula ng paglalakbay na hindi niya alam kung handa siyang harapin. "Ligaya," muling tawag ng matanda, at ang tinig nito ay parang umukit ng alaala sa kanyang kaluluwa. Hindi niya alam kung bakit nangingilid ang luha niya. Parang matagal na niyang hinanap ang tinig na iyon, kahit hindi pa niya alam na umiiral. "Kilalang kilala kita," dagdag ng matanda habang lumalapit. "Ang mga mata mo kapareho ng mata ng iyong ina." Nabigla si Althea, o si Ligaya. Hindi niya alam kung paano tatanggapin ang bawat salitang bumabagsak sa kanyang pandinig. Ang pulang sobre, ang sulat, at ngayon, ang matandang bigla na lang lumitaw sa gitna ng ilog. Parang lahat ng bagay ay nagkakabit-kabit upang hubarin ang lahat ng kasinungalingan sa kanyang buhay. "Kung anuman ang ibinunyag sa iyo ng sulat," wika ng matanda. "Iyon ay simula lamang. Marami ka pang hindi alam." Napatingin siya kay Marco. Kita niya ang pagkalito, ang pagdududa, ngunit higit sa lahat, ang takot na baka mawala siya sa mga sandaling iyon. "Marco," bulong niya, halos hindi lumalabas ang tinig. Ngunit bago pa niya masabi ang lahat ng nararamdaman, inabot ng matanda ang kanyang kamay.
"Halika, Ligaya. Oras na upang malaman mo ang totoo." Sa bawat hakbang palapit sa matanda, ramdam ni Althea ang bigat ng kanyang kapalaran. Nais niyang tumakbo palayo, yakapin ang ina na nagpalaki sa kanya, at kalimutan ang lahat ng lihim na ito. Ngunit paano kung ang lahat ng kinamulatan niya ay hindi pala totoo? Paano kung siya talaga ang susi sa kasaysayang tinakpan ng mga taong nagmahal at nagtaguan ng katotohanan? Nang magtama ang kanilang mga palad ng matanda, may malamig na hanging dumampi sa kanyang balat. At sa isang iglap, parang bumalik sa kanyang alaala ang mga larawang hindi niya maipaliwanag. Mga mukha ng mga taong hindi niya kilala. Mga sigawan, apoy, at lupaing pinag-agawan. At isang tinig ng babae na umiyak, paulit-ulit na inusal ang pangalang Ligaya. Nabitiwan niya ang kamay ng matanda. Humakbang siya paatras, nanginginig. "Ano to? Bakit ako?" Sigaw niya na halos punit ang boses. Ngunit bago pa man makasagot ang matanda, dahan-dahang lumapit si Marco, hawak ang balikat niya. "Kung ano man yan, hindi ka nag-isa," bulong niya. Ngunit kahit sa tinig ni Marco, ramdam ni Althea ang pangambang baka siya mismo ang dahilan ng lahat ng ito. Huminga siya ng malalim. Pinilit niyang pakalmahin ang sarili, ngunit alam niyang hindi na siya babalik sa dati. Ang pangalan na Ligaya ay hindi na lamang salita. Ito ay pinto patungo sa isang kapalarang hindi na niya matatakasan. At habang ang araw ay unti-unting lumulubog sa gilid ng bundok, at ang ilog ay kumikislap sa huling liwanag ng araw, nakatayo si Althea, si Ligaya, sa pagitan ng dalawang mundo. Ang mundong kinalakihan niya na puno ng pagmamahal ngunit may kasinungalingan. At ang mundong naghihintay sa kanya na puno ng katotohanan ngunit may dalang panganib. Sa kanyang mga kamay, muling mahigpit na nakapulupot ang pulang sobre. At sa kanyang puso, naroon ang mabigat na tanong. Alin ang pipiliin niya, at sino ang mawawala kapag siya'y nagpasya? Sa ilalim na malamlam na liwanag ng dapidapon, tumigil si Althea, si Ligaya, at muling tinitigan ang dalawang taong nasa kanyang harapan. Ang matandang lalaki na may hawak ng kanyang nakaraan. At si Marco, na kumakatawan sa kanyang kasalukuyan at maaaring kinabukasan. Huminga siya ng malalim, ramdam ang bigat ng bawat pintig ng kanyang puso. "Marami akong tanong," mahina niyang wika, "pero isa lang ang sigurado akong gayon. Hindi ko hahayaang ang nakaraan ang magdikta ng kung sino ako." Nakangiting tumango ang matanda. "Ligaya, ang kapalaran ay hindi palaging nakaukit. Ikaw ang may hawak kung paano ito iguguhit." Napatingin siya kay Marco at doon niya nakita ang pag-asa. Hindi man niya alam kung ano ang naghihintay bukas, alam niya may lakas siyang ngayon para harapin ito. At sa kabila ng lahat ng lihim, sugat, at takot, pinili niya magtiwala, una, sa sarili, at pangalawa, sa pag-ibig na hindi niya iniwan. Habang dahan-dahan nang nilalamon ng dilim ang kalangitan, naglakad silang tatlo papalayo sa ilog. Ang hangin ay malamig, ngunit sa puso ni Ligaya, may apoy na muling nagningas. Isang panibagong simula, isang panibagong landas. At sa araw na iyon, ang araw na nagbago ng kanyang kapalaran, natagpuan niya ang pinakamatagal na niyang hinahanap, ang katotohanan at ang tapang na harapin ito.